Ang Enfield Poltergeist ay isang report ng paranormal activity sa two eighty-four Green Street, Brimsdown, Enfield, London, England, simula noong nineteen seventy-seven at nineteen seventy-nine. Ang sinasabing nakakakilabot na pangyayari ay nakasentro sa magkapatid na Janet Hogson, eleven years old, at Margaret Hogson, thirteen years old. Nagsimula ang lahat noong August nineteen seventy-seven. Ang single mom na si Peggy Hogson ay tumawag sa Metropolitan Police para sa kanyang ulat mula sa kanyang inuupahang bahay sa two eighty-four Green Street sa Enfield, London, England. Ayon sa kanya, ay nasaksihan niya ang kusang paggalaw ng mga kagamitan sa kanilang bahay at ang dalawa sa kanyang apat na anak ay nakakarinig ng mga katok sa mga dingding. Kasama sa mga bata sina Janet at Margaret. Ayon sa mga pulis ay nang dumating sila sa bahay ay nasaksiyan nila mismo ang kusang paggalaw ng upuan. Sa loob ng eighteen months, mahigit tatlumpung katao kabilang ang mga kapitbahay ng mga Hogson, mga paranormal investigator at mamamahayag ang nagkwento ng kanilang mga nakitang kusang paggalaw ng mga mabibigat na furniture sa loob ng bahay ng pamilya Hogson. Na-record din ng mga paranormal investigators ang kakaibang boses na lumalabas sa bibig ni Janet na boses ng matandang lalaki. At ang pinakapinag-usapan sa lahat ay ang kuha ng larawan ng magkapatid na si Janet at Margaret na lumulutang sa ere. Ang kwento ay regular na inuulat sa Daily Mirror na pahayagan hanggang sa matapos ang mga paranormal activity noong nineteen seventy-nine. Sa kabila ng kasikatan ng Enfield Poltergeist ay may mga nagdududa pa rin sa pangyayaring ito. Ayon sa iba, ito ay inimbento lang ng magkapatid na Janet at Margaret at ang picture ng magkapatid na tila lumulutang sa ere ay isang jump shot lang. Ang Enfield Poltergeist ay ginawa ng movie na tinawag na The Conjuring two.